Ay, nahinog po, nakalimutan po natin, oh. Mahal daw na lang sa bali ito. Dito ano ba?
Hmm.
Mamaya. Yan, hinog po, oh. Gusto mo na?
May niknik man na, Papa.
Gusto mo? Ha?
Niknik na doon sa kabila kumuha.
Hindi, wala. Malinis.
Ayun, oh. Mas maganda kabila.
Ito iba, oh.
Ah, ganun din pala.
Para po, pwede ito. Iya. Tira ng niknik.
Oh.
Tira ng niknik. Ano po? Hinog sa puno. Mama, daanan ito.
Mamaya, napagbalik. Ito, sige.
Yan.
Hmm.
Ito po, tanim na natin ito. Sa lupa ni Itay po ito. Ating hinulipan. Yan po, ganda oh. Niyog. Ito po tanim natin. Tamang-tama yan. Nalaki mga bata.
Lalim pala. Lalim.
Mabunga na po yan. Ay, pero yung sa piling ng kapahal na bunga na ano.
Hmm. Eh, huli man ito.
Nahuli po ito. Doon sa ating paliguan po yan. Hanggang doon sa ating paliguan yan. Ano yun? Baka ahas.
Malay ko sa iyo. Ay, husky. Ano yun, husky? Ano yun, husky?
Yan. Ito po yung boundary po mga kaparambin.
Daga siguro.
Ito. Boundary ito. Kapatid niya ito na babae po. Sa kabila.
Lakas pa ng tubig, ano?
Ito ay mana po sa mga magulang nila. Ito. Ito ilang ano?
Itong kay Latio.
Oh, 4 na hektarya ano?
Oo.
4 na hektarya po.
Mana.
Nababa po ito ng magkano? Ilan? Ilang buo? Nasa 40. Ah, nasa 30.
Oo.
30,000 po na buo. Pag maganda, pag madami ang buo. 4 na hektarya po. Gawa ng maganda po ang pisto.
Oh, hanggang dito ang tubig kanina.
Malamig. Tabing ilog. Ha?
Uno, isang araw pa ito.
Alin ba?
Itong tubig.
Alin tubig?
At isang araw pa siguro.
Alin ang tubig?
Kung hanggang dito ang tubig.
Ah, oo, nung custom. Ito. Makakatawid pala tayo mamaya. Ayun po. Dili pa hanggang hapon. Tingin po tayo sa kabila. Mabigyan tayo doon. Ano? Ano ka nangyari doon sa kabila?
Ah, ay, ewan.
Ito po natin doon sa taas. Hindi po natin doon yung bato.
Yo, ulo. Ah, gaganda magpako may oh.
Sabi ko sa'yo, sarap mamako.
Oh. Dapat po tayo sa pako mga FarmVin oh.
Nasa <laughs>
Yan. Pagkalipas po ng bagyo, namamako po tayo sa tabing ilog.
Wala pa nakakapanguha, ano?
Ha?
Wala pa nakakapanguha.
Wala pa. Pag mga ganitong maulan po, ang daming pako sa tabing ilog.
<laughs> Ang galing.
Ha?
Ang <laughs> galing manguha, oh.
Sino?
Oh. Ang dami, naiwan.
Anong galing ni Bunso mga po ng ganito?
Paborito ito ni Tutoy.
Ginisa ano?
Gigisa ko lang po sa toyo. Tapos pipiga ng kalamansi.
Natatabag na pala ito may.
Matabag.
Ah, dami ito mo eh. Ay! Tumumba!
Alin?
Tumumba na ako.
Malaki?
Oo.
Ay, oo. Hindi sa kubo.
Buti hindi sa ating ano, kubo. Yan po, tumumba ang harapan ng kubo. Yung bumili na natin. Oh.
Yun yung ano, yung nakakilo doon.
Hindi po yan na tumba ng Christine. Ngayon po yan. Kagabi. Kaya pa kubo.
Buti ito hindi bumara sa ilog.
Ha?
Hindi bumara.
Hindi nga. Ang dami po mga pamilya niyo. Video mo. Ito po.
Ayun, ang ganda.
Yan. Ah, lalaki na dito. May ganda. Oh, ganito. Ang lalaki niyo. Maganda po yung mga bagong baha. Ito yung ano ay, yung baha ng Christine. Natumba ito. Ngayon, nasa po sila. Oh. Dami oh. Ay, libreng ulam na to uli. Ba, nawala yung maganda na huli. Baka yung buntot ito, kaya naulan po buntot ng pepito. Pinakahuli. Malawak po ang sakop ng kanyang ano ay, yung kanyang bagyo. Kaya meron pang ganito po, naulan pa hangin. Pero hindi na po ganun kalakas. Yo. Malaki mo yun.
Laki oh.
Oh, ang laki na niya na. Ayun oh, maganda oh. Hindi yan, ayun.
Kapatid ito eh. Yan ang bunso po oh. Panganay lang ang aking nakuha. Ayan oh, nagkakapatid, magpipinsan na oh. Kuha na yan.
Oh, saan? Asan? Wala. Oh, to. Oh, bang wala. Ano yun? Ah, laya.
Layak ba?
Oo.
Eh.
Ay, saan nagpunta? Wala.
Wala nga, ako nagulat lang.
<laughs> Nervyusin ka masyado. <laughs>
Ah. <laughs> Ang gara po. Oh. Wag uli-uli nga lang po. Sulog na ang ulam natin. Doon ako pupunta ni.
Saan?
Ayan ang pagkalalaki po ng pako.
<laughs> Ano yan?
Ah, ayan po. Oh, tamo, giant pako.
Nakakain pa ba yan?
Oo.
<laughs> Nataba.
Napaka ano po.
Doon, daan tayo doon, pataas.
Sariwa po. Yun oh. Oh. Ilang dangkal po mga FarmVin oh.
Parang meron pa dito mga
Isa, dalawa, tatlong dangkal. Mahigit.
Hindi mo man pwedeng isama yung iba, ba't matigas?
Ay hindi, pwede ito. Oh.
Oo. Doon, tara doon.
Giant pako po. <laughs> Kaya ganda. Ang laki po ng balubid oh. Yun oh. May isang kilo mahigit yun, dalawa ano.
Hmm.
Yun oh.
Taba.
Malayo po. Yan, okay na po rin mga FarmVin. At tayo naman po yung uwi na. Yan, salamat po sa blessing. Yeah. Lusot na naman ating. Lusot na naman po ang ating ano, ulam na rin. At tayo naman po ay diretso sa pagbabang ng ating mga alaga po. Dadaan lang kami yun sa taas para mga gamit. Madagdagan po natin.
Yung aswete, oh.
Asan?
Mm. Ayan.
Asan ito ba? Nasaan na?
Ayan, aswete.
Ayan oh, pwede po yung ano. Ay, hindi po pwede yan.
Hindi pa pwede.
Pag nahinog po yan, pampapula.
Panglagay po sa karne.
Karne. Ay, aray oh.
Chicken. Chicken curry.
Oh, yan oh. Rambutan po.
Hello, <laughs> parang mutan. <laughs> Iba ang laman yan.
Oh, baka.
Butong mapipino.
Ay, may oh.
Ano?
Yan.
Dalong yan na naman. <laughs> Hindi ka naman makaabot.
Oo. Kaya ang taas naman po, yun yung sinasabi ko ay.
Lagi ka na lang si Turo.
Hindi, dalong yan.
Pag nangangawit sila dito, pumunta ka.
Baka may laglag, masarap yung buto eh.
Eh, hala, maghanap.
Oh. Ay, buto may oh, dami oh.
Ayan!
Yan.
Pulot!
Wala tayo lalagyan.
Baka dahon.
Sarap na nilabon.
Oo, yari, oh, ang dami po. Oh. Nakakita tayo ng dalong yan.
Akin na yan, akin na yan.
Ha?
Akin na yan.
Para po mga FarmVin, oh.
Binuki ko na po.
Yan. Ito na lang ang ating lagayan.
Ay di, hugasan mo yan.
Oo, hugasan lang natin. Ano po?
Hindi yung saklob mo.
Nakasimot po tayo ng buto ng dalong yan. Oh.
Nakain po niyan yung mga bata.
Yan, ang sarap nito.
Para mas masarap po sa buto ng langka.
Opo. Ating hugasan na lang ito. Hindi tayo nahirapan sumungkit. Buto.
Buto lang bang gusto mo?
Buto nga laang. Pero masarap po nito yung, ano, yung katawan. Yeah. Sarap. Hindi natin inaasahan po, natisod na laang.
Tinitisod lang pala dito, ano. Natitisod laang. Ah, meron pa.
Ito po mga organic na pagkain.
Ba't ang layo ng pinatakan niya?
Napalad kagabi siguro. Hugas natin sa ilog para malinis.
Ito pinatako.
Ay, sinungkit siguro, ba't rin ganito?
Oo.
Ay, oo.
Sinungkit mo, <laughs> hindi naman yan makakaabot.
Hindi, pandugtong may sagala ah.
Oh, ayan. Ayun, oh, pako. Ayun.
Nasaan?
Ayun.
Ano ba?
Ayun.
Ay, ito ba?
Pagkagulang naman yung kinuha.
Ay, may pa oh.
Ay, ito. Ito nga.
Nalalaglag pala. Ay, ang dami oh.
Nadaanan mo.
Kaya may sibol na itong tangkal.
Ay, hindi na yung masarap.
Hindi na pwede.
Tapos ang dangkal na.
Ay, hindi nga na ano. Ay, dami oh.
Ay, pananim na.
Ayan, pananim po oh. Pananim mga FarmVin.
Ah, ganun pala yun, ano.
Oh, ito ang pananim. Ito po.
Tanim mo. Pagka, ano, sasaka ka.
Yan, yan tayo kukuha po. Yan, hindi naman po mamatayan. Maulan pa ay.
Pag itatanim na saka ka kumuha.
Oo. Nakadalawang buo po tayo ng dalong yan. Oh. Ari, hugasan po natin.
Banlian mo muna bago mo ilaga.
Ha?
Babanlian muna bago ilaga.
Oo. Dami oh.
Mabasa na yung saklob mo.
Ito po ang ating purpose ng salukot. Marami siyang pinagagamitan.
<laughs> Pwedeng ihian.
Oo. Ay, hindi. Papalo.
<laughs> Arinula.
Hindi pwede yan.
<laughs> Bakit? O, tama, hindi natulo. <laughs>
Pwede po itong inuman eh. Baso po rin, malaki.
Kapihan, pwede.
Oo, pwede.
Pero hindi.
Kailangan may straw. Kailangan may straw. Mga tatlong tao magkakape dito.
Pwede palang kapihan, hindi pwedeng ihian.
Oo.
Masira.
Pwede pong tabo. Sarap magbabad. Ay, wala eh.
Ay, wala yun.
Sarap magbabad sa tubig. Uwi na po tayo. Ano pa ko? Ikaw magdala nito ha. Dadalhin ko yung ano, kamote. Uwi na po.
May saging pa.
Ha?
Saging.
Oo, dadalhin ko yan. Yan. At tayo naman po ano, dadaan sa ating mga pinagkukuha. Para po yung saging oh. Kinuha na po natin, senyorita. Babahog na po natin, gawa ng may mga pitak naman. Para hindi maksaya, na may iibunin lang po diyan eh. Di sa ating alaga na. Ay, yung ano pala mamaya ako dadalhin. Yung saba, babalikan ko na lang po yung saba oh.
Si Bunso po, hindi mahilig sa saging. Ang kinakain lang po nun yung nilulutong saging. <laughs>
Yan, babalikan ko na lang yun.
Pero yung mga senyorita torda na yan po, ay hindi po yung nakain eh. Si Kuya ano, mahilig sa saging. Pero kahit ano ibigay mo kay Bunsong prutas, wag lang saging. Ano? Saging lang talagang ayaw nun. Ewan kung bakit yun ay ayaw ng saging.
Ito na po mga FarmVin yung ating saging po. At tayo pinaghakot habang si mami pinaglilinis doon sa ating alagang baboy po. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang buwig po mga FarmVin. Tsaka isang tordan po. Yan. Ba, mga libreng merienda po natin. Ayos ito. Dito po muna sa tapahan. At sa isang araw po natin ito babalikan. Tayo po uuwi na ay pagkabahog po sa ating mga alaga. Para po yung ating papaya. Oh, yan. Kinuha ko na rin po. Tatlong papaya. Okay na me, malinis na. Ay, si mami po naglilinis.
Ating lalagyan na po ng pakain natin. Ari po, oh. Ari po. Mga bak po naman, oh. Oh, kain. Pananghalian ninyo.
Tuwa na.
Yan, tuwa po niyan. Ari, talbos. Kagulo po yan. Iya. Libreng bahog. Nasaan yung mga kamote? Baka mahulog din. Hindi daw. Nasa gilid lang yan, oh. Yan. Yan, ang saya ng ating alaga, oh. Organic. Nakuha mo na. May napipili po tayong ano dito. Ito po, napili natin inahin yan. Maganda po ito. Tsaka po yung isa. Yan. Bali dalawa. Yan, ang iging kumain na ba? Yan, oh. At tayo naman po yung uwi na pagkabahog na rigawa ng lobat na po. 6% na lang may.
Nilalamig na po ako.
Nilalamig na si mami.
Dali, dali.
Oh. Ito, lagyan natin ako. Lalagyan ko na yan. Oh, supply. Yung tatlo, nabigyan din po natin doon. Pati po rin gitna. Magandang gabi na po. Naluto po natin itong ano, buto po ng dalong yan mga kaparmbin. Ayan po, nilaga natin. Tayo po ay magmemerenda. Nasaan dalawa ito?
Sa taas.
At tayo po ay nag himay po ng pako. Me! O, mga kayo ng buto. Ng dalong yan, ang sarap. Kanina pa po nangangain yung dalawa din eh, ha?
Buto to ano, ng ano din.
May asin po.
Buto ng langka.
Dalong yan, bunso.
Ha?
Dalong yan. O tayo, gusto mo tayo. O tayo.
Niya ko. 200 niya, tama.
Dali oh. Tayo.
Niya ko.
Isa, ito, ito, ito. Busog ka na. Ang dami po nakain ni kuya kanina. Ang ari po. Oh. Yan, umuna na pong kumain. Basura dito ito.
Gutom na ako eh.
Gutom ka na.
Walang kami. Pape lang.
May asin po.
Lang.
Yan. Sarap. Bunso.
Lip lang sa
Bunso. Sarap.